Magandang araw po sa ating lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Kapiling po natin ngayon si Mons Andy Valera upang sumagot po muli sa mga tanong ng ating mga netizens na patuloy po na nagmamahal, tumatangkilik at nanonood ng The Bakit List. Magandang araw po sa inyo.
Magandang araw din naman at magandang araw po sa inyong lahat.
Ang ating pong tanong para sa araw na ito ay nagmula po kay D. At ang kanya pong tanong, Monsignor, itatanong ko lamang po kung maaari po bang mangyari na magsanib ang Aglipayan at simbahan kung magkakaroon ng maayos na pag-uusap ang Aglipayan at CBCP at Vatican.
Okay. Una ay hindi magsanib ang dapat maging salita doon, kundi bumalik sa atin ang mga Aglipayano, sapagkat sila'y humiwalay po sa simbahang Katoliko. Maaari, pero ito'y napakahabang usapin at gaya na nga nasabi mo, hindi lamang po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kinakailangan dito ang pakikipag-usap sa Batikano sapagkat maraming mga bagay. Ang una, yung tinatawag nating validity ng kanilang banal na orden. Pangalawa po, yung tinatawag natin na ang kanilang mga pari nga ay nag-aasawa na eh. E tayo'y habang panahong selibato pa rin ang mga pari o hindi nag-aasawa. At ito'y napakahabang usapin. Sa katunayan, meron riking aklat ay sinulat dito ang dalawang Heswita, si Father Bernard at si Father Pedro Achutegui na naging teacher ko pa sa ecumenism. Ito'y hindi napakaikling aklat. 3 volume ng makapal na aklat na binigay ni Father Achutegui at Father Bernard ang kanilang pag-aaral, at ito yung tinatawag nating Religious Revolution in the Philippines. Kaya kung interesado ka, di ay yun ang pwede mong puntahang aklat para makita mo ano nga ba ang ugat nito, anong pinagkaiba natin sa kanila, ano na ang nagawa ng simbahan. Pero isang maganda ay meron na po tayong agreement sa kanila at hindi naman sa kanila lang. Meron ilang mga simbahan na kinikilala nating balido ang kanilang binyag. Kaya bahagi po itong yung tinatawag natin na binyag ng mga Aglipayano na ating kinikilala. Yun yung binyag na merong sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hindi po yung Unitarian.
At iyaan lamang higit sa lahat muna ang nagawa noong nabubuhay pa si Father Pedro Achutegui na siyang inutusan ng kapulungan ng mga obispo para sa tinatawag nating ecumenical dialogue sa kanila. Gayunpaman, sa ibang larangan ay meron pa rin tayo nagagawa. Kuminsan ay makikita ninyo yan sa tinatawag nating sama-sama nating pananalangin. Pangalawa, sa mga ilang kilos na nangangailangan ng boses ng iba't ibang mga simbahang Kristiyano sa Pilipinas, ay kasama din natin ang ating mga kapatid sa Aglipayan Church. At hindi naman tayo nagsasara ng pakikipag-usap sa kanila at sa iba pa ring mga relihiyon o Kristiyano higit sa lahat. Sa gayoy mahalaga po ito maski ngayon sa ating pananampalataya. At siguro nga'y ito'y kinakailangan ng mahabang panahon ng pagninilay, mahabang panahon ng higit sa lahat ay pagkakita pa ng kagandahan ng ating pananampalataya.
Mons, marami pong salamat at marami pong salamat sa nagpadala ng kanilang tanong para po sa araw na ito. Kaya huwag po natin kalilimutan kung nais po natin madagdagan ang ating mga kaalaman para po sa ating pananampalataya, huwag po kayong mahihiyang magtanong ng inyong mga bakit sa www.facebook.com/bakitmonsandy. Marami pong salamat.
Maraming po salamat sa inyong lahat at gayon din naman sa inyong pagiging interesado sa ating pananampalataya.